Guys, manguha mig kalibre. What? Ano yun?
Oh, nam di kalibrian diri.
Why? Dali, why? Come on, baby boy.
Ay.
Come on, baby boy. Ato, di bata ato ba?
Kisa nga to.
Ayaw lang.
Ba makaikuan gay ka diha ara.
Dahil niganahan mo ito na eskwelahan diha.
Uy, eskwelahan ba? <laughs> Banwam na.
Oo. Ang ubos ko eskwelahan.
Ah, eskwelahan sa kuan maganhan?
Hmm, itong kada bang ah, National High School.
Ah.
Ay, ayun, punta tayo doon nga semento pag ganun. Tara.
Asa man? Man.
Dili, dili, ano, dili lang ta dire.
Ikaw, asam ta?
Kay na pwede diha pero di pa lagi semento ani pa ba?
Banwam diha uy. Andalok na ta. Banwam diha to eh.
Okay, ayo kini bata din. Ito ta semento tara.
Ay mga bata tara eh. Hmm.
So guys, hindi lang kami dadaan dyan kasi nga magubat pa and ay, abadlongon lagi ni sila. Yan ang naiinis ako.
May stress.
<laughs> Why dali baby boy? Baby boy? Katong na.
Ano sakit man ako tukod.
Ano? Inana po daw sa una nga kining di lagi di kan di man ana no.
Na.
Akir ho i-ana anji mo ana na lang ko.
Hmm. Ang usa lagi maulhi.
Hmm. Karon kina na ano mo kuan.
Kana mahigagtikang mo ana, ang usa kay mo ana.
Ma ma okay na mga April. Mga April first, second, third. First, second week ganun. Ano ba siya?
Unsa imong gitapos atong ano?
Kuan, ako man siya ay ginani yot. Butangi siya kanang di ba ininit kanang pwede ra ininit ra man akon.
Ininit?
Unya kanang ininit ba niya ibutang mo sa botelya mo imiana nimo i, i hot compress para mudaloy imong kining dugo ba para ma mabuhi.
Itapos. Ay, ana ana ra. Pang unsa man kuno to? Ah.
Tapos mama na siya ang imong ugat ma matiskay ba. Mo nang mo ana siya.
Mo nang matuto na siya no.
Oh.
Ako lang sila.
So mga friend Lu, uh, ipasyal ko muna yung cousin ko dito sa may ano, senior high school.
Pero sakit ang kuko.
Dito sa may barangay Maganhan. Kasi nakatira na siya ngayon sa uh, barangay Hibunawan. Doon sila nag uh, nagbahay. And ayun, dami sobrang ano mga scene.
Sobra na dito ay na may na may warden.
<laughs> Na may caretaker. Ano? O M G. Madal! Ah, si Madal, oh.
Ay diha madi.
Ay, may kwarta na.
Hindi ako gulit eh.
Mawa! <laughs>